Tagal mo ay. O sige, mag-live tayo guys ulit. Siyempre, nandito na naman po tayo muli. Ako, may ba nung kape? Nandiyan lang sa ano. Pasok ang kaunti. Tapos sa side lang dito. Isang ano. Sige, mag-ano muna po tayo guys. At kahapon di tayo nakapag-live. Kaya ngayon, live muna po tayo ng kahit mga 30 minutes. Ayan, kasi nga tayo ay... Ayan, marami po tayo ngayong gagawin guys. Oh, sa mga hindi pa po nakakatikim ng... Mag-init ka meron ba ng ano? Magkape kayo.
Kape na ako.
Ah, nagkape ka na. Sige. Ano mo na lang siguro yan. Tawag dito, i-video mo muna, ano, pagbukas. Tapos bilangin mo na lahat.
Oo. Paglabas.
Oo, oo. Oo. Oy, Kaway Kaway Vlogs, good morning. Kay Telma Opiana, good morning. Kay Susan Vergara, hello po. Maring Susan, kay, ayan, good morning sa lahat. God bless you all. Ayan, syempre, dito tayo muli. Mga kasipag, dapat tayong magsipag para umasenso ang ating buhay, para meron tayong pangtulong. Ano guys? Ayan, shout out. Ang marami mga issue, ang viral ngayon, si Joy. <laughs> Ay, yung kapatid pala. Kapatid ni Joy. <laughs> Ayan. Paki-share po ng ano guys, paki-share. Gandang umaga sa inyo. So, wag nating intindihin yan guys. At yan ay mga hindi maka move on. Kaya dito guys sa atin, magsipag tayo. Order po kayo ng BSM Kape at syempre ang ating Origin. Ayan oh. Meron kang ano dito? Yung gano'n oh. Kahit pack ng Origin. Pakita ko lang dito. Ayan po oh, Origin. Para ang ating isip ay malinaw, ang ating mood ay maayos, stable. Ayan, pakishare guys. At syempre, healthy tayo guys. Ano, hayaan na natin yung mga reactors na yan. <laughs> Yan, lagayan yan mismo, pahiram. Ayan, na ito po. Ito ang ating Origin, ang ating sponsor. Ito po ang ating number one sponsor ngayon guys. Origin at saka BSM Kape. Hello mga ka-Hong Kong dyan. Kalingap Hong Kong chapter guys. Good morning sa inyo. Ayan na po. Kaway Kaway Vlogs, Ate Fedorado, salamat. Ayan, alam niyo po ang solid sponsor po ng EdPau ay ang Team Rabbi Jackson, ang Hong Kong, Kalingap Hong Kong Chapter. Yan, Team Kalingap Hong Kong Chapter. Yan po, mga solid po yan. Na sponsor po ng EdPau, ni Edwin po. At meron po tayo sa Singapore din. Ano, mga wala po yung channel. Kaya sa atin pong ano, gagawing mga pagja-charity, pamimigay ng Mga ano, mga ayuda or bigas or ma-feeding man tayo or ano man. Ang sponsor po natin ay itong Origin. Ayan. At syempre, si Team Rob Jackson. Rob Jax. Solid. Yan. Wala po yung mga channel kasi pag may channel ay mahirap po. Huwag po kayong maniwala dun sa mga ano ngayon, mga issue-issue na mga kay Rhea, may mga reactors po na nag-ano, ay nako. Yan po ay mga magkakarampi po yan. Nagsimula po yan ay dun sa Joynatics. Ayan. Kaya ako po din ako naniniwala dyan sa kanila. Yan si Bupil, si Cel TV, si Sangkay, si ano, si Banat. Magkakaano po yan? Magkakagrupo po yan sila. Mga kakampi po yan ng Joynatics. <laughs> Kakampihan ni Rhea. <laughs> Kaya huwag po kayo maniwala dyan. Naku, nako, huwag kayo maniwala sa mga reactors. Content-content lang po yan. Hello, Kaway Kaway Vlogs. Salamat kay Kaway Kaway Vlogs. Ayan, shout out. Kaya ngayon po, tayo po ay mag-origin. Ayan, para yung kita dito, yun ang ating ano, di ba? Yun ang ating pang-sponsor. Di ba, Kaway Kaway Vlogs? O, edi masarap. Masarap tumulong kapag yung itinutulong mo galing sa iyong pinaghirapan. Galing sa puso mo. No? Ayan. Hayaan natin yung mga magugulo na yan. Si Kalingap Rab po, wala na yung reactors, wala na yung mga founder-founder na yan, wala yung admin, wala na siyang mga scouter. Ang content po ni Kalingap Rab ay sarili niya. Siya po ang bida doon para hindi sabihin na ginagamit. <laughs> O, ayan. Mapapatunayan natin na talaga pong legit ang ating pagtulong. Hello kay Pete Third. Yan. Sa totoo lang po, yun naman talaga simula pa. Si Kuya Val nag-start po sa ganyan. Ang tinulong niya, sariling ano niya, sariling tawag dito, sariling income niya. Ta-tricycle kahit hindi na ano sa amin. Pag para sa amin, pinamimigay pa niya. Yung income ko bilang empleyado, yun ang gasto sa bahay, pagpapaaral kalarap, ganun po yan. Pero dahil masaya siya sa kanyang pagtulong, hinahayaan ko na lang po para gusto kasi niya busy siya. O sige. Kay Team Kalinga po, ngayon po, lumaki yung lumaki yung kanyang programa, dumami yung sponsors kasi may mga nakakakitang mga sponsors. Nung una, okay. Kasi mga sponsor, mga legit talagang nagbibigay. Unti-unti, unti-unti, nagkaroon na po ng mga channels. Nagkaroon na ng mga admin-admin, may mga channel din. At dumami po.
Ay, alam mo na, syempre content po yun. Hanggang anong nangyari, "Kuya Bal, maano ako, ma-vlog ako. Kasi yung kikitain ko doon sa vlog, yun ang itutulong ko." O, mali na agad. Di ba, mali. Saan galing yung kita niya sa vlog? Eh di, sa Kalingap at Kalingap ang content niya. Parang pinaikot ka, ginisa sa sarili mo mantika. <laughs> Hanggang yung mga views lumipat na sa kanila. Yung mga sponsor na iba na walang channel lumipat sa kanila. Yung mga tawag dito, mga supporters na iba lumipat na sa kanila. May mga sarili na silang community, gumagawa sila ng mga issue, nakadirect na sila sa mga beneficiaries. So, ang pinakamahirap at pinakamasakit sa mga issues nila, ang tagasagot, ang taga, <laughs> tawag doon, shock absorber. Kami, si Kuya Bal, si Rab, ang nababas. So, mali. Kaya dapat po ngayon ay baguhin. May recruiter po na mga legit na sponsor ni Kuya. <laughs> Inilagay sa grupo niya. Hayaan mo na yan. Wala dyan, walang mga legit dyan. <laughs> Si Kuya Bal kasi di mo po yan tawag dito. Yan na talagang gusto niya. Tumulong, tumulong, tumulong lang ng tumulong. Ganun lang po yan. At yung mga, siyempre lumalaki yung grupo, may mga naibibigay sila. Halimbawa, siguro kay Kalingap Rab, ganyan. Mga palipad, mga pinabibigay na minsan ay hindi nila nakikita sa vlog na naibigay. Ay kung ikaw ay tunay na ano, kung ikaw ay tunay na charity at gusto mong tumulong, ganito na lang isipin mo doon. Ilan yung bahay ni Kalingap Rab na walang sponsor? Ay di isipin mo na doon na lang yun napunta. 'Di ba? Yun po, yun ang issue po ng mga sponsor na may naibigay na ano, kaya yan nagkaroon niya ng isip na ganyan si ano, si Rhea na kurakot. Kasi nga sa GC nila, pinagkikwentuhan niyan. Ako nagbigay ako kay Rab ng ano, ng ganito, ng 5,000 hindi na i-vlog, nasaan yun? O ay di kinurakot siguro ganon. Eh meron po mga hindi na nai-vlog pero tuloy-tuloy naman yung pagtulong. Kaya kung ang puso mo ay tunay na paglingap, di ba? Pag ang puso mo ay tunay na paglingap, isipin mo yung sa kabuuan. Ilan yung pinabahayan ni Kalingap Rab na walang sponsor? Ilan yung natulungan na walang sponsor? Ilan yung estudyante na tulungan na walang sponsor? Isipin nyo na lang na doon yung napunta. Eh kasi, kaya ganun, kulang sa pansin. Ang gusto, ay shout out kay ganito. Kasi may mga channel na ay. May mga channel na, di ba? Shout out kay ganito, nagbigay ng ganito. O, edi, ang purpose nila, kaya sila tumutulong na para ma-promote na yung channel, para sumikat sila at kumita din. O, di ba? Ganun lang rin po yun. Ang pinaka Bottom line din po talaga nila ay income. So, doon mo makikita po yun, yung kung totoo yung pag-sponsor nila o hindi. Kaya ngayon, sa atin pong ano, paggagawa ng, kasi yung pong aming pagtulong ay nasa puso na po yun. Kaya di yan matitigil, di yan maaparta. <laughs> Kaya ito, <laughs> gumawa tayo ng kaparaanan, mga kasipag. Masipag naman po tayo. Ito, mag-origin tayo at saka mag-BSM Kape. Tuloy-tuloy po ito, guys. Yay! <laughs> Tuloy-tuloy lang ito, guys. Top 1 na si Ate Edna Vlogs. Meron na tayo pong tutulungan na yung nag-ibang bahay doon sa ano, sa may ano po, Lopez. Yan. Di ba naalala nyo nag-start tayo nitong origin? Panoorin niyo yung unang-unang vlog, unang-unang live ko. Sabi ko, tulungan natin ito si Pastor po yun. Nag-iba yung kanyang bahay saka yung church. So, yun ang ating ano, project. O, di galing dito. Walang galing kung kanino yan ng mga may channel. Pero welcome po yung ano, yung gustong tumulong na walang channel. <laughs> Walang. <laughs> Okay, kung may channel man kayo, hindi kayo nagcha-charity. May channel kayo, yung mga ano lang, mga parang nagagawa lang kayo ng mga memories. Yun, hindi yung ang content ay kalingap, tapos ang ano, tutulong galing dun sa ano, ganyan lang po yan, oh. Ginigisa lang tayo sa sariling mantika. Kala ninyo, di namin alam yun. <laughs> Kala nila hindi natin alam yun. Ginigisa tayo sa sariling mantika. Member tayo sa Origin, konti na lang. But ano yan, dito sa akin, unahan na po tayo. <laughs> O, katulad niyan, nila Kaway Kaway Vlogs, ni Ate Fedorado, ni MJL. Ayan. Si MJL meron yung pong channel, pero ang content po nun kanta-kanta lang, sayaw-sayaw. Ayan. Tapos, ang itinutulong galing sa ano, sa puso. Yan po ang mga pusong kalingap. Si Ate Lopez Roda sa Singapore. Marami pa pong legit na ano, na mga solid pala, hindi legit. Mga solid po talaga na kalingap. Kasi nga, kalingap by heart. Ayan. Iba po yung kalingap by ano lang, by mouth. No? Kasi pag bibig lang, shout out mga kalingap, ma-live pa yan. Tapos mapapara ano pa yan, mababatikos pa yan. Ang galing manalita, pinagtatakpan si ano, Kalingap Rab, tawag dito, pinupuri, Kuya Val, Kalingap Rab, ganyan. Yun pala, sa GC nila, binabash. <laughs> Bakit pag naka-live ay ang galing? Kasi inuuto yung mga viewers niya na solid mga kalingap. O, di ba?
Pwede malaki ang kita niya. Tapos ano kayo, suportahan natin si Kalingap Rab, Kuya Bal. O, magkano ang bigay ninyo? Di, birigayan naman kayo. Siya walang ibinigay. <laughs> Kumita na siya, wala pa siyang ibinigay. Siya pa ang sikat. O, di ba? Doble kara. Ay, di wow. Annalisa Pellejera. Ayan. Di kayo nagmamalay. Yung reactors na pinapanood ninyo, may bahay na, may lupa na, may ganda na ng... Ayan, di ba? Ang pala, basher ni Kalingap Rab. <laughs> Kaya ngayon po, anong ibabash pa nila kay Kalingap Rab? Ang content ni Kalingap Rab, siya ang bida, si Rabay, si Jack, <laughs> si Jackson. O ako, madali na ako lumabas doon sa kanyang channel kasi pamilya din ako. <laughs> Ay, magkano ang coffee mo? Yan ang hinihintay ko na comment. Oh, hello kay Ate Norma Soriano. Ito po ay 250. 250 po ito per pack. Kapag bibili po kayo ng isa, magiging 400 po ito kasi 150 ang shipping niya. Kaya sa Shopee na lang kayo bumili kung isa lang ang bibilihin niyo po. VSM Kalinga Food Products sa Shopee. Ayan. Pero kung bibili kayo ng 10, dito kayo sa akin. Yan, mag-message lang po kayo dyan sa BSM page. Ano, BSM Kalinga Facebook page. Mag-message lang po kayo at ano. At yan po ay, dyan tayo sasagot. Yan ang legit na ating ano. Yan ang legit nating tawag dito. Ang legit natin na page, na transaction. Ano? Diyan ako magsesend ng aking GCash. Diyan tayo mag-uusap. Diyan din kayo magsesend ng inyong payment, ng resibo. Kung hindi naman po, dito mismo sa aking page din, sa Ate Edna Vlogs, kung nag-message po kayo dyan, sasagot ako dyan, ako na yun. Diba? Diyan kayo nag-message. Tapos sumagot ako, sinend ko yung presyo nito, yung ano, wag na kayo matanong kung legit po ba ito, ikaw ba ito, Ate Edna? Kasi nagsagot ako sa message ninyo dyan mismo sa account na yan. So, legit yan. Tapos ang isesend ko po dyan na GCash, yung Edna Matubang, ay di, legit na legit po yun. Tapos guys, dun pala sa mga gusto po ng COD, ibig sabihin, mapadala muna kami ng product tapos babayaran ninyo. Sa Shopee na lang po kayo kasi meron dong COD. May COD sa Shopee, ano? Mm. Sa amin po, talagang cash basis. Hindi naman po sa, meron pang nagagalit sa akin, wala daw tiwala. <laughs> Sorry po, ate. <laughs> Hindi dito issue yung tiwala o ano. Ang dito kasi ako lang po ang sumasagot. Ngayon, gusto ko isang transaction, tapos siya. Kasi pag babalikan mo, halimbawa na-receive mo after 2 days, 3 days, natabunan na po yung account mo. Ang hirap maghalungkat ulit. Minsan di ko na natatandaan. Kaya ang gusto ko po, cash basis. Pagkabayad nyo, screenshot nyo. At yan naman po hindi mawawala. Makakarating po yan sa inyo. Kung hindi mo man yan po matanggap, ibabalik yan rito sa Daet, pwede kong ibalik sa iyo ang Bayad. So, yun lang po. Yun po ay huwag na kayo mag-isip na nagagalit na wala man daw tiwala sa kanya. <laughs> Hindi po dun ano, ang sa akin po ay ano, yung kami po 100% tiwala po namin sa inyo. Kaya kayo po, magtiwala rin kayo sa akin. 100% din magtiwala rin kayo sa akin kasi ano, 100% din tiwala rin sa akin kasi tiwala rin ako sa inyo. So, gayon lang tayo. Ano? Hello kay Maida Otico. Yan, shout out po sa hipag kong cute. Yan, Malabon adik manood sa kanila. Ay, hello, Vilma.
Hello po.
Uy, siksing-sexy ka ng maray.
Ang taba, ano?
<laughs> Ellen Sical, shout out po ate.
Namulag na eh.
Jokem USA, hello. Silent supporters here since day one of Kuya Bal. Ayan, shout out po guys. Ito po, pinapromote po natin ito kasi napakaganda po nitong ating product. Ano, ito po oh.
Sino ho nandito?
Ayan oh. Sige, diyan ka muna, Vilma. Oo, tapusin ko lang ito maya-maya. Nabanggit din, salamat po, Maida Otico. Ayan, shout out po. Ito. Ayan na. Natin. Ito na lang po, uma-umaga, inom lang po kayo nito, oh. Grabe. O, Ate Edna, pang paano ba yan? Ano bang benefits niya? Naku, napakarami pong benefits ng Origin. Grabe, simula po sa ulo hanggang paa ang benefits po ng Origin. Ito po. Ito po ay organic supplement na kumbaga bubuhayin lahat ng inyong mga patay, mga namamatay na mga nerve, mga veins, mga kung ano mang mga parts na mga namamatay na bubuhayin po nito. Guys, tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo yung halaman na dinilig ko nito. Konti, yung ganito lang, oh. May natirang konting ganito. Nilagay ko ng tubig. Tapos, ito guys, tingnan nyo ha. Pakita ko lang. Ginawa ko po, idinilig ko sa halaman. Yan na po ang nangyari dun sa halaman, oh. Oh. Dati, ang tagal po nitong, ang tagal nitong halaman ko na ito, ang tagal po niyang magkaroon ng supling. Ngayon, pagkadilig ko po, alam niyo po, oh, after 3 days lang, nagkaroon agad siya ng ano, ng ito, isa, dalawa. Tapos yung isa dun, meron pa siya ulit na patubo. Ang bilis! Ito, oh. Oh, yan guys, oo. Yan. Meron na rin yung isa. Dati, ang tagal po nitong magtubo. At saka, itong mga ugat-ugat niya naglabasan na. So, ibig sabihin, dun din po sa labas, nagtubo. Kahit yung strawberry ko na medyo patay na, brown na talaga. Sinubukan diligin ngayon po, merong ano, meron pong lumalabas na, ano, na Tawag dito, na tubo. Ito po, oh, tingnan nyo. Itong aking origin. Ito, ayan. Ano na po yan? Na ano na po yan, natuyo na. Pero ang nangyari po, ayan oh, may kaunting ano. So, yan po ay example lang, patunay na ano, ibig sabihin po, sa ating katawan, ganun din. Ganun din po siya, guys. Iharap ko na sa akin. Ganun din ang origin, ganun kabisa. Lahat ng mga patay-patay natin, kaya sa mga ano, yung mga may arthritis na hindi na, sa may arthritis, ma-stroke, di na nakakaramdam. Kaya pala ang bilis bumalik sa ano, sa normal. Kasi ganun po siya ka-effective, no? Ganun ka-effective po siya. So, di po kayo magsisisi, guys. Edeta Ontolan, 2665, good morning. May tanong lang po kung pwede po ba yan sa may bukol. Pwede po siya sa may bukol, sa may cancer, sa may sugat, sa lahat po. Grabe, guys. Pero, hindi mo siya madadala ng isang stick. Ano? Baka naman nag-inom kayo ng isang stick lang, sabihin mo, ba't di nawala yung bukol? Hindi po yan agad-agad na ganun. Ito po, oh, ito, oh, napansin ko yung ganyan ko. Dati ang laki po niyan. Tapos mayroon siyang parang bukol sa loob. Ngayon po, ano na siya, flat na siya. So ilang ano na lang, mawawala na po yan. So, siguro mga buwan kang iinom nito. Katulad ng kapatid ko, may prostate cancer. Halos 1 month po siyang, ano, isang pack po yung naubos niya. Ngayon, isa-isa na lang na ganito ang ginagawa niya. Tapos mga 4 liters na tinitimpla. Tapos iniinom. So, napaka-effective po nito, guys. Maraming mga testimony na po. Ito, si Lopez Roda. Kung limot, kung hindi pa ninyo, ano, di ba, nag-post ako dyan kay Lopez Roda. Ang ano niya, ang kanyang testimony, grabe yung kanyang mata na dati malabo. O, di pa. Ah, ito po yung kapatid ko, oh, na simula nung uminom, ayan, oh, nakalakad na siya. Dati hindi yan ayan, oh. Yan yung mga 3 days na painumin ko, nakalakad po siya na may tungkod. Ayan, oh, labit-labit pa niya yung kanyang catheter. Catheter na nga, ano. Ayan, labit-labit pa niya yun, oh, yung bag na yun, oh, yun. May catheter pa. Pero ngayon po, eto na siya ngayon. Tuwang-tuwa yung kanyang, asan na yun? Natuwa yung kanyang anak. May balita sa akin. Asan na yun? Asan na po?
Ay, dito. Ayan, sabi niya. Ay, ito. Oh, ayan na. Oh. Oh, mabiro po yung kapatid ko na yun. Oh, ayan na. Tinaas na ito. <laughs> Sabi niya, "Tita, nakakalakad na si Papa na walang tungkod." Oh, di ba? <laughs> Mabiro po yun. Mabiro yung kapatid ko na yun. Tinaas pa yung tungkod niya. So, ganun po yun. Malakas po siya talaga. Hindi siya kayang, sabi ko nga siguro kung wala ang si Lord, syempre si Lord po ang greatest healer po natin. Ano? Kung wala si Lord at saka yung origin, saka ito, syempre, siguro patay na si Kuya. Kasi po may cancer na. Prostate cancer po ang taas ng kanyang PSA, yung sa prostate level niya, 100 na. Ngayon, normal na normal na. Meron po ako ditong result, 7 na lang. 7 na lang ano? Ilan?
30.
Ay, 30. Ay, yung sa ano pala yung 7, yung sa Denmark pala yun. 30 na lang. Biruin nyo, from 100, ang taas na po nun, yung 100 din o 200? 100?
100 plus.
100 plus po yung PSA niya. Hindi yung sa ano ha, hindi yung sa kuhaan ng birth certificate. <laughs> PSA yung pong sa prostate level niya, kung anong level na, 100 plus na po. Kaya may cancer na nga po siya, kumalat na sa kanyang katawan. Pero ngayon po yun. Naka-attend siya nung ano, nung family reunion namin. Nang naka ano siya. Grabe po ang Ano, ang ibig sabihin ng PSA, prostate specific antigen.
Yan, sabihin ng PSA, oh. Nag-aano ng cancer.
Prostate specific antigen. Test is a blood test that measures the level of PSA protein produced by the prostate gland. O yun. Protein pala yun na napoproduce ng prostate gland, yung PSA na yun. Prostate specific antigen.
Specific antigen.
Yan. To detect and manage prostate issues like cancer. Ayan. Ang prostate kasi po, pwedeng maging cancer. Ayan. Tapos, ano pa yung isa? Like cancer. Yan. Magkano po, ma'am, yung origin? Yan ang gusto ko mga pag-usapan natin. <laughs> Magkano origin? Murang-mura po ito. 16,990. May kasama pa po yung negosyo. See you here in Hong Kong. Makapagpakodak uli. <laughs> Makapagpakodak. O, ano ang Colgate mo? Close up? <laughs> Sige, magpakodak tayo. Ayan po. 16,990. I-register po namin ikaw para ikaw po ay kumita. Guys, dollars, US dollars ang kita dito. Kung ikaw ay Hong Kong dollars, Rowena, ito, US dollar ang kita mo dito. Ayan, dollar talaga. Kaya, totoong totoo po. I-withdraw mo sa iyong account, sa iyong cellphone. Diyan ka magta-transact. So, di ba maganda? O yung mga OFW dyan, syempre hindi naman kayo lifetime. Ano, walang forever nga. Di kayo forever dyan sa ano, sa trabaho ninyo. Darating ang panahon, mga 60 kayo, 70 at kayo uuwi. Ngayon pa lang, i-prepare nyo na yung inyong sarili. Sa papaano, paraan. Ito po, mag-member po kayo sa Origin, mag-dealer kayo. Pero hindi, ibig sabihin ay, bumili kayo pala, bumili. Kasi wala po, ang membership po dito, bibili ka lang. Mas makakamura pa nga po kayo kasi yung isang pack, kung bibilihin mo isa-isa, 18,000 yun sa 1212. Kasi 15 ang laman. 1212. Ang isang ganito po, isang stick, 1,200. 15 na ganito ang laman ng isang pack. So kapag kayo bumili ng isa-isa, 18,000 siya. Samantalang kung isang pack na lahatan, 16,990 lang. O, di ba? Nakales pa kayo. Nakales na kayo, may code pa yun, pwede kayong i-encode. Kasi ngayon po, ang business ngayon ay mga online-online na. So, sa pamamagitan nung system na yun, doon papasok yung mga rebates ninyo. Kapag bumili yung inyong na member, bibili, meron kayo dong rebates. Kapag may nakuhang, may napamember din, para lang, ano po, para lang Avon, Sara Lee, mga ano pa yung mga direct sell. Parang ganun, wala pong pinagkaiba. Ang pinagkaiba lang po yung ano, yung marketing. Kasi ang marketing niya naka-online, hindi siya tulad nung mabili ka ng pwesto dyan, ay magawa, maarkila ka ng pwesto, malagay ka ng tao, mahintay ka ng dadating na bibili. Ito po, online siya. May ma-post ka lang, pag may bumili, edi ano mo, encode mo, ganon. Tapos, doon na rin papasok yung commission mo, bonus mo, kaya doon mo na rin makikita. Doon ka na rin ma-withdraw ng kita mo. O, edi maganda, di ba? Napaka ideal po sa mga OFW kasi yung business mo, hindi mo ipagkakatiwala kung kanino, kundi